Ito si Mang Mando, isang dedikadong tatay at asawa. Nagtatrabaho ng marangal bilang taxi at angkas driver para sa pamilya.
Pagod man sa maghapon, nakuha pa rin niya ang remote. Habang nagpapahinga, bumungad sa kanya ang isang patalastas ng sugal sa TV. Ang kaibigan niyang artista, ang idolo niya, ang mismo mukha ng ad.
Maya-maya habang nagbabrowse siya sa Facebook, muling sumalubong sa kanya ang ad. Paulit-ulit. Naisip niya, kung ang idol ko nga ginagawa to, bakit hindi ko susubukan?
Sinubukan niya. Nagsimula muna sa maliit na pera, konting panalo, hindi nagtagal, tuluyan na siyang nalulong. Ang dating sipag sa pagmamaneho, napalitan ng pagnanais na makahabol sa malaking panalo. Nakapaglaro na siya habang nasa biyahe.
Hindi nagtagal, umabot siya sa punto ng matinding pagkakautang. Ang kanyang asawa umiiyak na nakikipagtalo, habang ang kanilang mga anak nakukubli sa likod niya, malungkot na nakatingin.
Hindi ito isang kathang-isip na kwento. Ito ang realidad para sa maraming pamilyang Pilipino. At parami ng parami ang nakakaranas nito.
Ang Pilipinas ay nasa gitna ng isang online gambling epidemic. Sa pagdami ng mga mobile apps at website na nag-aalok ng sugal, naging mas madali para sa kahit sino ang makilahok. Ayon sa mga ulat, malaki ang itinaas ng gross gaming revenues mula sa e-casinos na nalampasan pa ang kita ng physical casinos. Maging ang mga e-wallet apps, may koneksyon na sa mga gambling platforms na lalong nagpapahusay sa accessibility. Nagiging normal na ang paglalaro ng sugal kahit sa mga bata.
Ngayon, dumako tayo sa isang sensitibong tanong.
Maaari ba nating sisihin ang mga artista na nag-eendorso ng mga gambling app na ito?
Halimbawa si Vice Ganda. Siya ay isang icon, kilala sa pagbibigay ng payo at inspirasyon sa kanyang noontime show, ang It's Showtime. May pagkakataon pa nga na pinayuhan niya ang isang contestant na huminto sa pagsusugal dahil sa masamang epekto nito.
Na lang po namin ng bigas, pinagsusugal ko pa.
Ang mapapayo ko po sa inyo, eh, kailangan, siguro para maihinto mo yung addiction po na yan, kailangan tablan ka ng takot. Baka tuluyang masira ang buhay niyo. Hindi po ba kayo natatakot na masira ang buhay niyo?
Pero bakit siya rin ang endorser ng isang gambling app? Si Kim Chiu, kilala rin sa pagiging masipag at role model. Maliban sa pag-endorso ng gambling app, in-endorse din niya ang isang loan app. Hindi ba't ito ay nagiging isang peligrosong kombinasyon? Pwede ka munang mangutang para may ipangsugal.
At si Piolo Pascual, maliban sa gambling app, kilala rin siyang endorser ng isang malaking bangko at isang financial advisory app. Lumalabas na ang isang tao ay kayang mag-endorso ng parehong produkto na nagtuturo sa iyo ng financial responsibility at ng isang produkto na pwedeng sumira sa financial responsibility. Wow! At tanong muli, maaari ba natin silang sisihin? Sapat na ba na sinasabi rin nila ang tungkol sa responsible gambling habang iniendorso ang mga gambling ads? Kung tutuusin, sila ay may malaking impluwensya sa kanilang milyon-milyong tagahanga. Ang kanilang boses, ang kanilang mukha ay malakas na mensahe.
Dapat bang gumawa pa ang gobyerno ng mas matinding hakbang para ipagbawal ang mga endorsement na ito?
O tuluyan nang ipagbawal ang sugal, online man o hindi?
Mag-iwan ng komento at mag-subscribe sa Showbiz Chismax para sa mga updates.